Merong post sa isang page uh, na kung tawagin ay Kabayan Patrol.
Nako, oo.
Sinirculate ito across sa uh, social media. Ito yung nakalagay na post.
Viral yan.
Uh, na, kung pwede na si Direk.
Ayan.
Ayan, ayan, ayan. Ayan, sinasabi niya, Orly Guteza breaks silence. Pinilit lang ako nila Defensor at Marcoleta.
Aha.
Isip-isipin mo yan, Jim. Guteza admitted that he was forced to sign a fake affidavit against Speaker Romualdez out of fear and pressure. Ito, uh, na, nakuha na namin eh kung sino yung, uh, kung sino yung gumawa nito eh.
Yung page po mismo. Opo.
Yung page na ito, ang ginagamit niya dyan ay mga troll farms, ha?
Mm-mm.
Makikita mo na troll farms kasi pinakita nila rito, uh, ang mga accounts ay Vietnamese eh.
Ah, ganun po.
May Vietnamese accounts, karamihan ha. So kung halimbawa sa isang libo, five hundred Vietnamese at yung, at yung iba pa Arabic accounts.
Ah, oo, nako.
Para kunwari, maraming sumusuporta.
Nako. Marami nag-suporta at kumukomment. Opo, oo.
Oo, oo, ha?
Oo.
Ngayon, ibalik nga natin doon para makita natin. Kung makikita mo doon, sa, isa, sa, sa bandang uh, ibaba, right side, nakalagay Kabayan Patrol.
Opo, opo. Kabayan Patrol, yes po.
So parang pa, ginamit pa yung logo ng uh, isang isang T V station para magmukhang totoo.
T V station, opo, oo. Mm-mm.
So nakikita nyo ngayon kung ano ang kanilang pakay.
Ah, opo.
Gumagawa ng isang bagay na hindi totoo. Pinilit namin ni Mike Defensor si Guteza para gumawa ng isang salaysay.
Ayan, yan ho lumilitaw dyan sa ganyan.
O, o isang bagay na kabaligtaran. Ngayon, ano anong pakay ng mga... Hindi lang ito dyan, ha?
Opo.
Uh, kasi kung punta tayo sa ano, punta tayo sa pangalawang uh, slide dyan.
Yan.
Ayan. May requirements ang Meta kasi dyan, ano, yung Facebook, na bago ka makapag-publish ng ads, kailangan mapalit, meron kang makikitang meron silang mobile number, no?
Yes po, oo, para magbabayad.
Pinacheck ko, pinacheck ko yung mobile number. Ito ay nakarehistro sa isang tao na nagngangalang Luis Orbon. Ayan, oh.
Luis Orbon.
Oo.
Okay.
So isa sa pa, pangalawang requirements ng Meta, kailangan meron kang email. So makikita mo dyan ang email nila. Ayan, oh.
Oo.
Hello at C D G minds dot com.
C D G.
Ang ano kasi, yung, uh, yung ang ginagamit nila ay C D G.
Uh, C D G Media Minds. Oh.
Ang advi- advertiser is C D G Media Minds. Ayan, makikita mo, no?
Yes. Uh,
So yung, yung phone number nakarehistro kay Luis Orbon, ayan ang email nila.
Orbon.
At ang website nila, nandyan din dyan, mababasa mo, C D G media minds dot com.
Opo.
Ang address nila ay Pasig City, N C R.
Yes po. Oho.
So, kung nakikinig si Luis Orbon din, Oo, nagtatago sa nagtatago bilang C D G Media Minds ah, sa anino ni Luis Orbon.
Kung totoong tao man yan. Oho.
Ah, huwag ka na magtago sapagkat alam mo, kilala kita. <laughs>
Ah, ganun ba? <laughs> Kilala niyo ba?
Eh, ma- masyado namang masyado namang babaw ang pagtatago kasi nila eh. Halatang halata.
Ah, ganun ba?
Akala ba nila?
Oo.
Alam mo, ah, Luis Orbon, ah, siguro maaring na-underestimate mo ko na hindi ko kayang ah, suriin kung nasaan ka o kung sino ka. Ma- makukuha kita eh.
Oo nga.
Maghintay ka lang.
Naku, yari ka, Luis Orbon. Makukulong ka. May batas tayo dyan na kung sino man ang magpakalat ng maling impormasyon o fake news ay may kaukulang parusa sa Republic Act ten nine fifty-one o one zero nine five one, Article one hundred fifty-four. Pwede kang magmulta ng forty thousand o two hundred thousand. Lagot ka kay Carlante Marcoleta.